Anong oras na ba? May pasok pa ako ah. Oh my God, it's already 6. Pero parang lakas ng ulan sa labas. Tignan ko nga kung may suspension na ba. Yes! Sa wakas! Suspended na yung klase. Sa wakas ay makakatulog na din ulit ako. Sana umulan na lang araw-araw. Sige, higa na ako ulit.
Magandang araw mga kababayan, patuloy pa rin ang pag-unlad sa iba't ibang bahagi ng lungsod ng Dipolog City. Kaya nagresulta ito sa matinding pagbaha na siyang problema ngayon ng mga tao dahil sa taas ng lebel ng tubig na siyang nagpapahirap sa mga gawain.
Palakas ng palakas ang ulan ngayon ah. Class suspension na naman. Gusto ko na mag-aral. Gusto ko na mag-aral. Bakit kaya ang tindi ng ulan ngayon? Teka, kailangan ko tawagan si Pyrz. Wait.
Wala, may tumatawag. Ay, si Divine. Wait lang. Hello, Divine. Bakit ka napatawag?
Uy, hi, Pyrz! Mukhang masaya-masaya ka sa suspension ah. Ah, gusto ko lang kasi magtanong kung anong gagawin natin sa Filipino habang wala tayong klase.
Ah, ganun ba? Makakaroon tayo ng pag-uulat tungkol sa climate change?
Uy, sakto! Kakapanood ko lang ng balita tungkol sa matinding pagbaha ngayon. Maaari natin yung gawing detalye. Nai-stress na nga ako sa mga binabalita ngayon eh.
Oo nga, grabe, makakakaba. Kaya hindi na rin ako nanonood ng balita minsan. Parang aatakihin ako. Kasi kapag masama ang binabalita.
Huy, ano ka ba? Dapat malagi ka manonood ng balita araw-araw para naman may alam ka tungkol sa nangyayari sa ating bansa. Pero, hindi ka ba nagtataka ngayon? Kung bakit palagi na lang umuulan, ganon. Pero, di ba La Nina naman ngayong taon?
Oo, te. Pero mas makakatakot na kasi ngayon. Kunting ulan lang, mataas na agad ang pagbaha. Alam mo na, climate change.
Nakakalungkot naman. Nalulungkot ako sa mga taong nawawalan ng tahanan dahil sa gantong sitwasyon. Pero, hindi ba't ang mga tao rin naman ang dahilan kung bakit nangyayari ang mga to?
Oo nga, dahil sa gawain ng mga tao ay unti-unti na makakaroon ng pagbabago sa ating kalikasan.
Ay, nakakatakot lang kapag dumating ang panahon na mawala na sa atin ang lahat ang nang binibigay ng Diyos.
Uy, sakto! Naghahanap ngayon ang ZNNHS Torno ng mga YES-O volunteers sa kanilang paaralan. Magandang araw mga nationalists! Ngayon ay naghahanap ng mga volunteers ang YES-O officers sa paaralan ZNNHS Torno. Layo ng nasabing organisasyon na panatilihing malinis ang inang kalikasan sa pamamagitan ng mga aktibidad tulad ng clean-up drive, tree planting at iba pa na nakakatulong sa pagpapaunlad ng ating kalikasan. Kung nais niyo pong sumali ay maaari lamang kayong kumuha ng form sa SSLG office o maaari kayong magtanong sa mga YES-O office.
Uy, te! Kamukha mo yung nagbabalita. <laughs>
Mo ba alam, te? Ate ko yung nagbabalita. Pero ano, gusto mo sumali na tayo? Hmm?
Nakakahiya kasi ang daming mga estudyante dyan. Alam mo ba na ang mga sumasali riyan ay mga matatalino lang?
Kaba, te? Di naman yan ibabase kung gaano tayo katalino o gaano tayo kabobo. Ang importante riyan ay kung ano yung intensyon natin. Kaya sa tingin ko, nararapat tayo riyan. Kaya, sumali na tayo. Ano ka ba? Grab the opportunity.
Na nga. Ang importante ay makakatulong tayo sa pangalaga sa ating kalikasan. Naging masaya na rin ako niyan. Sige. Sige, te. Mag-ingat ka, matutulog na rin ulit ako. Bye-bye.